Yan, pa-landscape para ano. Parating na yung bisita natin galing ibang bansa. Ayan, sunduin na natin. Papahinga lang ng one day dito sa Makati ang guest natin. After nito, babiyahe tayo ng Baybay Leyte via land trip.
Yan na sila. Yan na sila.
Oh, meron
Ano na?
Mark at si Melanie na inaaresto namin sa kasong paglabag sa
Sheesh! Yo, what's up? Pabiyahe si Mona eh, Leyte. Sama. So, ano oras na? Time check? Ano oras sa'yo, ma?
1:30.
So, 1:30 PM, sakto, umalis na kami dito sa may Mandaluyong. Ayan. Ayan, kasama ko yung mother ko. Susundin namin ngayon yung guest namin from Oman. Ngayon, dadaanan muna namin yung <clears throat> kasi may aso kaming kasama na nandito sa ano sa hotel ano Animal sa may Silo. Ayan. So update namin kayo sa biyahe namin. Wow. Hi, kulit oh. First stop over at Atimonan, Quezon. Dito na kami nag-lunch. Dito na nga kami sa Sorsogon. Dito na kami inabutan ng umaga. Sign na malapit na kayo sa pier pag nakita niyo yung mga truck na to na nasa gilid.
Yung mga ganito driver, mga trucker lang yung mga kakanin, ano?
Yan. Malapit na kayo sa pier. Okay, so grabe talaga pila to. Ang haba ng truck. Ayan, dito kami step 1. Pang private light vehicle. Okay, so first station ng light vehicle, may harang kagad yon and then may checkpoint. Kukuha kayo ng number katulad nito for light vehicles, 165, and then punta kayo dun sa parang kubo-kubo, doon kayo kukuha ng kung anong shipping ang sasakyan nyo, yung kung anong schedule, kung mauuna, and then pupunta na tayo dito sa station ng Fastcat. So Fastcat ang nakuha natin kasi yun ang babiyahe na schedule for 10 AM. Oo, tara.
Tama? Dito. O, sige. Saan magbayad dito na rin? Okay. Nakaboot.
Ano kayo? 15 kayo lahat?
Oo, apat.
May bus kami, sir. May bus po kasi kami, sir. Aircon na lang yung available.
May aircon. Magkano yung ano?
36 yung difference sa ano?
204 yung
36. Ayan, so complete na yung paper, tickets natin, yung mga kailangan natin. After na nabayaran yung fast cut, yung passenger tsaka vehicle, punta tayo ng PPA, LGU, tsaka terminal fee. Then yung last, i-check ng Coast Guard. So ayun na, proceed na tayo sa pier. So ilang kilometers pa yung layo mula dito sa station nila. Ayan. So let's go. Tara. Waiting na lang kami sa barko galing Allen Samar. Video, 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 video. Yung alin? Ah. Bahala ka dun. Mamaya, pag na, ano, pagbaba ng sasakyan, nandito na.
Was inducted as a board member in 2014. In April
Okay, here we go.
Ingat po.
Thank you. Ba. Ba, ba. Ay, yung iba natin. Nakalabas na. Ah. Fish. Ha? Ano te? Te, harap te. Ah. Ah, fish. Ah, Mayor. Picture daw. Ah, ikaw pa. Picture ka pa. Ah, dito. Stop over kami dito sa Samar kasi naiihi yung aso na kasama namin. Diyan pala si
Welcome to San Juanico Bridge.
Doon tayo sa dulo sa tuktok. Pero videoan nyo na habang ano papunta tayo.
San Juanico Bridge.
Round 2. This year, dalawang beses tayo nakapunta dito ngayon sa Leyte. This time, na land trip tayo. Kabad. And guest natin, no? Sige na, yung mga bisita bago bumalik ng ibang bansa, pa-picture. Ayan. Share kita. Dito ah.
Alas 12 ng hating gabi nakarating din.
Ayan. Tingnan na yung mga bisita.
Ay. Nanin, andyan pa rin.
Monay!
Ning, wag magtatakbo. Sit down lang, sit down lang. Sit down! Sit! Halika na nga, halika na, halika na.
Welcome to Baybay City. Punta ngayon sa Metro Mall. Nandun yung mga guests natin.
Kano? Ha? Salamat.
Sabi mo, Papa! Sorry!
Ito, oh, lakagos ah. Maglinis tayo, maglilinis.
Yellow pin.
Mga 10 seconds lang pwede na. Wala na. Plastic natin. Okay na yan. Pwede yan, click lang.
Okay na.
Bye. Len, video mo.
Oh.
Len.
Wait lang, asan na yung kahoy? Hala, paano yan? Wait lang.
Wala na maputikan. Maya, turo mo yung daan.
Wait lang.
Isang paa, yung kaliwa.
Wait lang kasi kaliwa nga ako.
Ay, unahin mo ang kaliwa mo.
Hindi, dapat kanan yung unahin ko.
No.
Stand lang ha.
Daan lang, daan lang. Daan lang. <laughs> Dapat may kuha, malagayan mo. Ano, yung lupa nila dito din sa baba, yung kadugtong nung sa atin.
Lupa nila?
Oo, di ba naalala mo 5,000 din yan?
Hmm. Ang dami mong pinasa. Ganun.
Bigyan mo muna sa kanila.
Ito yung kambing. Ay, yung baka. Ay, yung kalderetang kambing. Ayun, tinabukan. Ito minudo. Ayun, may kalderetang kambing doon na
Birahe, birahe, birahe.
Baboy. Ito baka man eh. Ito yung kambing. Manakurang, ito yung kambing. At saka ito. Ito, baka to. Paklay man eh. Si Yungil man na nagluto.
Oh, ano kinukuha nyo?
Ano, dahon ng guyabano.
Para saan?
Gamot.
Gamot? Sino nagpapakuha?
Walang.
Hindi mo alam. Sino papakuha?
Mami.
Inumin niya yan? O, ito. Bigyan niyo yung may mga sakit para gumaling. Ito, marami pa tayong puno dito.
Ay, nasaan na sila? Saan si Papa?
Ayun o, yung apat. Ano pa? Parang tatlo na. Ayun.
Ganda siguro sa pinakataas.
Ayun. Ayun.
Oh, 360. Ma, bibili ka?
Kayo ni Pugtuya, be.
Yan lang.
Kayo ni Pugtuya.
Mahaplag diversion.
Photo lang sa akin niya.
Ang lalaki. Yan ang process nila. Hanggang sa mabuhay siya. Ang dami langka. Oh, ito okay na to. Goods na yan, pantanim. Kumuha langka. Sa dami ng langka dito, pati bunga. Ayan, sa tabi lang ng kalsada makikita nyo, nakalagay sa upuan. Ayan, waprasan.
Pag ganun kasi makikita niyo yung mga
Ayan, lagi kami huminto dito sa part ng Samar kung saan may bilihan ng mga daing. Ayan.
Ako, marami pa kami.
Kabilaan yan. Daing bagoong, tuyo.
Meron nga kami ma'am, ano yung surapi ko, yung talong patong.
Ayan, hininto natin yung guest natin dito para makapamili. Ayan. So dito ako ngayon sa may Balinsasayaw, sa may Abuyog. Yan. Dito ako lagi namimili ng mga seedlings ng mga kalamansi, lemon, tsaka langka. Marami din dito, rambutan, kakao. Yan, halos meron din. Ayan, oh. Kadalasan mas maraming bumibili dito, ano, mga Mindanao pa, mga Luzon, ayan, mga malayo. Kasi mura lang ang bilihan nila dito, tsaka quality. So marami na rin kami nabili dito ng mga ano, seedling. Ayan, yung mga tinanim namin sa bahay, yung iba, pabunga na. Ayan, yung mga langka nila, oh.
Sweet. Matamis yan, yung ano, natikman na namin first harvest. Halos ano yung maraming nagtitinda, puro, puro sa gilid ng kalsada. Yan ang hanap buhay nila dito. Nagdi-display sila ng mga bulaklak, mga ano, grafted o marketed, yan. Hanggang doon sa baba. Ayan. So dito kami madalas bumibili dyan sa may bahay na to kasi may farm siya doon sa bandang looban. Kaya doon ako pumupunta lagi. Doon ako bumibili. Kaya kay Tito Ben. Kaya kung dadaan kayo dito, land trip, pwede kayo mag-stop over para bumili ng mga bulaklak or mga seedling or grafted na fruit trees. Ayan, dito lang yan sa Balisasayaw sa may Abuyog. Ayan. Meron kaming nakuha na ano, yung Madre de Agua dito. So binigyan kami ng 4 na pirasong seedlings. So yun yung paparamihin namin para pagkain ng mga animal namin. Sarap, bulalo.
Paalis na yung guest natin. So, nandito tayo sa condo nila para mag-bundle or magbalot ng mga gamit nila. So, papunta na nga kami ng airport. And
Hindi naman traffic eh. Oo, picture naman tayo kay Mark. Yeah.
Maraming salamat sa mga bisita natin sa Lomuntad Family. Naway safe ang biyahe nyo papuntang Canada at pagpalain pa kayo. Ginawa ko tong video na to para maging alaala sa pagpasyal nyo dito sa Manila hanggang sa Leyte. Maraming